Hi everyone! Today, pag-usapan natin ang isang napaka-importanteng concept na mula kay Robert Kiyosaki, yung ating rich dad, no? Ang cash flow quadrant ay isang concept na tinuro ni Robert Kiyosaki. Dito, ipinapaliwanag niya na may apat na paraan para kumita ng pera. Ang unang paraan ay E bilang employee. Ang employee ay may trabaho at fixed na sweldo, kaya pinapayaman niya ang kanyang boss. You have a job making money for other people. Napakahirap yumaman ng empleyado. Ikalawa ang S o self-employed. Nagtatrabaho, sariling kayod. Kasama dito yung mga doktor, abogado, nagtitinda sa palengke, insurance agent. You own a job making money for yourself. Supposed to be unlimited ang income potential kung unlimited din ang iyong oras. Pero dito sa self-employed, pag tumigil ka magtrabaho, tigil din ang kita. Kaya iyon ay puro active income. Ikatlo ang B as business owner. Ang business owner may negosyo, may sistema. Kasama dito yung mga entrepreneurs na may co-investors, business partners, at mga empleyado. You have a system and people working for you. Dito, malaking kita at maski tumigil magtrabaho, the system and people continue to make money for you. Ikaapat na paraan ang I, ang pagiging investor. Dito, pera ang nagtatrabaho para sa'yo. Kasama dito yung mga may-ari ng kumpanya, yung mga may rental properties at ibang assets na kumikita. Dito talagang masasabi na money is working for you. Ngayon, kung member ka ng IMG, no, kasama ka namin sa aming global campaign for financial literacy, matututo kang kumita sa I quadrant as an investor in many financial solutions. Sa S quadrant, maaari kang kumita bilang skilled financial industry professional. At sa B quadrant, bilang entrepreneur at franchise owner ng financial distribution business gamit ang IMG system. Pero pag-uusapan natin yan sa mga susunod na videos. This is Coach Bobet saying bye-bye. This is brought to you by Coach Bobet, your personal finance coach. Remember, pagdating dito sa channel na to, please click on subscribe and then click on the notification bell para ma-notify kayo kung may bago akong videos. And for each video, please like and comment the video para mas makatanggap ang feedback so I can make the channel better. Maraming salamat. Bye-bye!